Gusto ko talaga makaharap si Congressman Valdez, si Dan Fernandez, si Congressman Aduano, at iba pa, upang pamukha sa kanila, ginagawa niyo ba talaga yung mandato na pinagkaloob sa inyo ng taong bayan? Nanginginig ako bilang isang dating alagad ng batas. Gusto ko talaga silang sampalin ng katotohanan. Bakit? May nabago ba sa buhay namin kaysa sa mga buhay ninyo ngayon? Saan galing yung mga ginagastos ninyo? Saan galing yung mga suot-suot ninyo? Yung mga sasakyan yung bulletproof? Yung mga alahas ninyo? Yung mga suot-suot ng mga asawa ninyo? Ng mga kabit ninyo? Yung mga pamumuhay ninyo? Saan galing? Kami, ako, nagpapakamatay, nakikipagparinan, umaharap sa pala, umaharap sa panganib para sa bayan. Kayo, anong ginagawa ninyo? Di ba? Anong ginagawa ninyo? Ikukulong ninyo ako? Sige, walang problema sa akin yan. Pero, sisiguruhin ko, kakalagkarin ko kayo at ilalantad ko ang lahat ng katarantaduhan nyo sa sambayanang Pilipino. Yan ang gusto ninyo, di ba? Ako lang at kaming mga vloggers ang kaya ninyo. Bakit hindi nyo imbestigahan si Bongbong Marcos? Bakit hindi nyo imbestigahan si Liza Marcos? Puro kayo sindikato. Mga mga ipokrito kayo. Hmm? Nakakarinig kayo ng laman. Nakakarinig kayo talaga ng laman. Ako, umaamin ako ng tao na napapatay ko. Kaya mo bang gawin yan para sa bayan? Alam niyo, sa totoo lang, pagka nakikita ko yung ganito, yung kinakaya-kaya na ninyo, yung sambayanang Pilipino na nagpapasweldo sa inyo, nanliliit ako. Nanliliit ako. Malayo ito sa pinanumpaan natin nung tumanggap tayo ng trabaho sa gobyerno. Nangako tayo sa sambayanang Pilipino na ipaglalaban natin ang kanilang karapatan. Pero asan tayo ngayon?
Nasaan kayo ngayon? Kayo sana ang inaasahan namin na tatayo sa unahan namin. Ipagtatanggol ang saligang batas. Pero ano ngayon? Wala! Kinakatakutan nyo amin! Wala! Meron ka mga dating pulis! Mga dating military!
Ano nang balak kong
Ngayon tayo, kung saan tayo, eh wala na tayong laban na maipapanalo kailanman. Malapit na po ang eleksyon, gusto nila tayong patahimikin, gusto nila i-impeach si V P Sara, gusto nila tayong patahimikin. Meron tayong issue sa budget, kaya pinagpapaliwanag na po ngayon ng Supreme Court yung mga involved na mga tao dyan sa ating budget ng epektibo, kaya gusto nila tayong patahimikin. Nanghihingi tayo ng drug testing, tinatanggihan tayo, hindi daw ito, o ano daw, hindi daw konektado yun sa public office and uh, process. At uh, ayun nga, yung fake news na twenty pesos na bigas, yung hindi pumapasok, hindi walang bayad sa K O J C, nagaling po tayo yan. Actually, yan na yung isa sa hinihingi natin. Napakaraming paglabag sa karapatang pangtao dyan sa sixteen day na pananatili nila dyan sa compound ng K O J C. Pero hanggang ngayon, wala tayong narinig na statement tungkol sa kanila. Pero ang sama-sama ng loob nila na nakuha sila ni Joey na isang taxpayer at isang citizen ng Pilipinas na nire-represent dapat nila. You're supposed to be the representative of the people. Kayo po dapat ang boses ng taong bayan sa Kamara. Dapat po nakikinig po kayo sa mga tao na nire-representa ninyo. At tulad ng sinabi ni Sir Mark, kaya po kami pinapalo ng daan-daan libong mga Pilipino kasi pare-parehas po kami ng opinion, pare-parehas po kami ng nararamdaman, pare-parehas po kami ng pinanggagalingan. Ngayon po, pinagsama-sama niyo kami, good luck sa inyo. Thank you very much.